Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang panghalip panaklaw. Ano nga ba ang panghalip panaklaw? Ang panghalip panaklaw or indefinite pronoun sa wikang Ingles ay isang uri ng panghalip na ginagamit pamalit sa pangalan na sumasaklaw sa kaisahan, dami, bilang o kalahatan. Ito rin ay ginagamit upang tukuyin ang maraming pangalan sa pamamagitan ng isang salita lamang. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga salitang iba, isa, madla, balana, lahat, ilan, anuman, sinuman, kaninuman, alinman, saanman, kailanman, at gaanuman. Ngayon naman ay gamitin natin ito sa pangungusap. May iba pang gustong sumali sa paligsahan. Ang panghalip panaklaw ay iba, tumutukoy sa hindi tiyak na bilang ng tao. Humanga ang madla sa palabas ng mga bata. Ang panghalip panaklaw ay madla, tumutukoy sa maraming tao nang walang tiyak na bilang. Nakaabot sa balana ang balitang darating ang bagyo. Ang panghalip panaklaw ay balana, tumutukoy sa lahat ng tao. Nakahanda na ang pagkain para sa lahat. Ang panghalip panaklaw ay lahat, tumutukoy sa sino mang tao o kasali. Dumating na ang ilan sa mga panauhin. Ang panghalip panaklaw ay ilan, tumutukoy sa di tiyak na bilang. Gagawin ko ang anuman para sa pamilya ko. Ang panghalip panaklaw ay anuman, tumutukoy sa kahit ano. Walang sinuman ang may karapatang mang-api. Ang panghalip panaklaw ay sinuman, tumutukoy sa kahit sino. Huwag mong ipagkatiwala kanino man ang sikreto ng ating pamilya. Ang panghalip panaklaw ay kanino man, tumutukoy sa kahit sinong tao. Hindi ko siya iiwan gaano man kahirap ang sitwasyon. Ang panghalip panaklaw ay gaano man, tumutukoy sa anumang lawak o antas. Tulad ng mga halimbawang nabanggit, tandaan na ang panghalip panaklaw ay ginagamit upang tukuyin ang maraming pangalan sa pamamagitan ng isang salita lamang. At yan ang ating aralin tungkol sa panghalip panaklaw. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.